Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa hindi nga daw maganda ang lineup ng Kings ngayon, at ang balita patungkol sa trade ni Brandin Podziemski at KEON Ellis. Tara na at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa hindi nga maganda ang lineup ngayon ng Kings. Well, naibalita ko naman nga po sa inyo mga kabowlers na sa kabila nga po ng magandang lineup ngayon ng Sacramento Kings ay masasabi nga natin, mga kabowlers, na hindi pa rin nga ito naging maayos dahil na rin naman sa masyado na nga pong pare-parehong may kakayanan ang superstar nito na umiscore at kayang mag-step up sa laro. Kaya masasabi nga natin na talagang sobrang nahihirapan ang Kings na makapag-penetrate ng maayos sa kanilang rotation, dahil sa pareho nga itong mga ball-dominant player na hindi masyadong nakaasa sa mga plays at strategies ng kanilang head coach. Kung titignan nga natin ng mabuti ang kanilang laro, literal na sobrang broken ang kanilang transition, kahit nga po sa mga finishing ay nagkakaproblema sila. Kumbaga literal na kampante nga po ang kanilang kasalukuyang team ngayon sa bawat laro, kaya madali lang para sa kanilang nakakatapat na magawan sila ng mga unexpected win, dahil na rin naman sa hindi nila alam kung ano nga ba talaga ang kanilang roles at posisyon kung kailan sila aatake sa hardcourt. Kaya kailangan nga pong matutunan ng Kings na magkaroon sila ng balance rotations upang makuha nila ang kanilang team chemistry papunta sa panalo. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balita patungkol sa maaring mangyaring trade ni Brandin Podziemski. Since wala nga talagang pag-asang manalo ang Warriors ngayon sa kanilang mga nagdaang laro dahil sa kawalan nila ng mga main superstar, ay masasabi nga natin mga kabowlers na isa nga itong pahiwatig na mahina nga po ang kanilang kupunan sa ngayon. Kumbaga sa kanilang second unit na lineup literal, na hindi nito kayang magkaroon ng solid na performance sa opensa kapag wala ang kanilang mga superstar. Kaya sa ngayon nga po mga kabowlers, sa pagkakabaon nga nila sa 11 wins, literal na kailangan na nga nila gumawa ng paraan upang magkaroon ng improvement o pagbabago sa kanilang lineup. Sa kasalukuyan nga po mga kabowlers, base sa ibinalita ni Tim Kawakami ng GSW, nakatuon nga ang Warriors front office ngayon sa pag-scout ng player sa ibang team. Yes mga kabowlers, tinitignan ng GSW kung sino nga ba ang mga pwedeng player ngayon na mag-fit sa kanilang kupunan. Isa nga dito na tinututukan ng GSW ay itong si KEON Ellis, based nga sa pagsusuri ng mga eksperto. Eksaktong-eksakto nga po mga kabowlers ang kontrata ni KEON Ellis sa kanilang trade assets ngayon na si Brandin Podziemski, kaya masasabi natin na maaring mangyari nga ang trade na ito, lalo pat hindi na rin naman nabibigyan ng pagkakataon ng Kings na makapag-show off ng talento itong si Ellis. Kaya labas mga Warriors fans, ano ang sa tingin nyo ay comment nyo na yan sa ibaba.
So yun lamang mga kabowlers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.